Patay.
Soy, kaya mo yan, Soy.
Naka-live si tatay, naka-live.
Naka-live si tatay.
Relax lang, relax. Tira! Gawin mo ba, Noy? Malas si Tisoy ngayon, ah. Parang si Tisoy, ano, maalat ngayon. Kinakabahan yan eh, 100. Kaya hindi ako pumusta eh. Kinakabahan din ako eh.
Buti pa si tatay nakapusta.
Wala kang pusta, kinakabahan ka eh. Ako nga na may pusta. Lalong kinakabahan eh.
Hindi na, wala nang hangin yung ano, dalawa, hindi na bumabalik. Yun.
Uy!
Nice!
Sampo pa.
Isa na lang, isa na lang. Makasigaw yung nakapusta eh.
Dito, dito. Sampo pa. Akin na yung sampo mo, akin na.
Katatapos lang eh. Lala, pumusta sa kalaban ah.
Akin na sampo mo. Bibili natin ng merienda para
Okay, panglamang yan.
Lamang na, lamang na.
Yun.
Call.
Patay.
Ano?
Sino yun?
Ano? Ayun, no, tubig dito, dito, dito.
Ito boy. Ito baso oh.
Ay, ito. Inom lang to, inom lang.
Machuka, machuka. Pambira.
Inom lang, inom.
Sayaw ng monkey yun ah.
Pero sa totoo lang, bawal yan, oh.
Yun ang bag to. Yung sa'yo, bukas oh.
Oy, masama yung inom agad, yung hapong-hapo ka.
Sabi na. Okay lang yan, $500 lang yan dyan.
Oy, masama yan, yung inom ka, yung hapong-hapo ka na. Inom ka biglang tubig.
Masakit, gigil ko yun, masakit.
Hindi.
Huwag lang madami.
Papasukin yung baga mo ng tubig. Naka-open yung baga mo.
Ganun ba yun?
Oo.
Kaya pala minsan yung baga kumukulo.
Bahala kayo. Sinasabi ko lang sa inyo.
Nice!
Yun no?
Lamang na!
Dinadaan ko kayo sa kwento eh.
Kuya Lucas yun.
Dinadaan ko sa kwento eh.
Si Kuya Lucas yun.
Kalma! Baby, kalma!
Bibi. Mapapanood nyo to mamaya, i-upload ko to.
Oo, kalma. Tayo mo si ano, si...
Pasok!
Walang shooter ngayon si Kuan. Walang shooter ngayon si Kuya Doms.
Usa!
Ah, puta, lumabas pa.
Agay! Labas pa.
Lumabas pa.
Malas na, malas.
Ipakita mo kung sino ka. Oh.
Ang ganda.
All four, oh, sinisigaw na nung isa oh.
Masoy! Takbo!
Para nakaposta yo.
<laughs>
Doon sa kabila, oh, suntukan oh.
Wala na.
Pagod na.
Kalma.
Kalma. Oh. Ang laki ng mukha, pambihira na yun. Parang hindi mukha tao yun ah.
Ilan na?